At ngayon para sa detalye ng ating mga balita. Nanghihinayang ang mga tindera ng gulay sa pamilihang lungsod ng Cauayan dahil sa mababang supply ng gulay. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Ginang Herlita, tindera ng gulay, walang biyahe ng mga gulay sa ganitong panahon lalo na at katatapos lamang ng holiday season. Ayon naman kay Reyna Bulan, tindera rin ng gulay, bahagyang mataas naman ang kanyang benta subalit mas mataas noong nakaraang taon dahil mas mababa ang presyo. Dagdag pa niya, labis na naapektuhan ang kanilang kita ng halos isang taon dahil sa mga nagsusulputang mga talipapa at sidewalk vendors. Samantala, hiling ng mga tindera sa Local Government Unit ng Cauayan na bigyang pansin ang mga ibang vendors kung may mga permits ba silang hawak nang sa ganun ay patas para sa kanila na nagbabayad ng renta.
Ang aming hiling lang sa gobyerno natin, yung mga nagtitinda sa labas na wala naman silang permit o binabayaran na kwan dito sa pamilihan natin dito sa Primark, eh kailangan ayusin nila para sa ganun yung mga mamimili lahat dito napapasok dito sa Primark para kami naman may kahit papano may mabibili din sa amin dito. Hindi lang dun sa labas kasi yun talaga ang problema ng taga Primark dito sa loob.
Yan ang naging panayam kay Ginang Reyma Bulan sa LGU Cauayan.